Maaga nga tayo nagising ngayon, mga badi, at medyo maulan nga lang ang panahon natin ngayon. Dahil sa taniman ngayon ng palay, mga badi, kaya maaga tayo nagpunta dito sa palayan or tinatawag naming pasakay. Medyo matagal-tagal na nga rin na hindi tayo nakakapagtanim ng palay, kaya ngayong araw, mga badi, samahan niyo ako na magtanim tayo ng palay. Yung last ko kasi sa pagtatanim ng palay, mga badi, yung nandito pa ako sa probinsya na nag-aaral. Nahinto nga lang yun, mga badi, dahil sa kinailangan natin magpunta ng syudad para magtrabaho. Napakaganda nga, mga badi, kapag ganitong taniman ng palay dati dahil umaga pa lang ay nagpupunta na kami ng pasakay para magdalugi o magbunot ng itatanim na palay dahil magkakaroon na naman kami ng pera at meron pa kaming pambaon sa eskwelahan. Kaya ngayong araw, mga badi, ay susubukan ulit natin magtanim ng palay. Nagbunot na nga tayo para sa ating itatanim, mga badi, at kung makikita nyo, yun yung tinatawag naming dalugi. Hindi naman sa atin lahat yan, mga badi, at ipinakita ko lang sa video para makita nyo. Naghakot na nga tayo dyan ng dalugi, mga badi, para magsimula na tayo magtanim. Medyo malayo-layo nga ang ating napwestuhan sa pagtataniman ng palay, mga badi, dahil ngayon ang aking nagustuhan doon at yun ang aking pinili dahil sa takot talaga ako sa linta, mga badi, kaya dito sa gilid ko napili na magtanim ng palay. Medyo nabahala pa nga ako, mga badi, dahil sa matubig yung napwestuhan ko, pero wala naman talaga siyang linta actually. Sinimulan na nga natin ang pagtatanim dyan, mga badi, at ayan nga, hindi naman tayo masyado kabilisan. Akala ko nga ay hindi na tayo marunong magtanim, mga badi, pero ayun, marunong pa rin naman tayo kahit papano.
Tara guys, tanong kit. Katariti na.
Kasama nga din natin dyan yung kapatid ko sa pagtatanim, mga badi, at medyo marami-rami kami dyan nagtanim, siguro mga bali anim kami dyan. Nagpunta nga itong mga pinsan ko dito sa bukid at ayun nga, dahil hindi naman sila nagtatanim ng palay, is sa kanila ko muna pinahawak yung phone ko para makunan kami ng video. Dahil sa totoo lang, napakahirap din talaga mag-video kapag mag-isa ka lang, mga badi, lalo na't ganitong may ginagawa ka talaga.
Pag mo naman, artisan gala.
Wala po kasi kaming bigas.
<laughs> Pero totoo yun, mga badi, wala po talaga kaming bigas. Charot! Ikawalo ang aking sinukol dyan, mga badi, para sa ating pagtataniman at ayan nga, kung makikita nyo naman. Napakasarap magtanim ng palay, mga badi, pero sa totoo lang talaga ay napakasakit din ito sa likod. Medyo mabilis tayo natapos sa sikawalo na sinukol natin, mga badi, dahil tinulungan tayo ng ating kapatid. Sa totoo lang, mga badi, kapag first time mo magtanim ng palay ay mararanasan mo talaga na sasakit ang buong katawan mo. Pero kahit ganoon, mga badi, sulit naman pagkatapos dahil may pera na tayo, di ba? Halos sabay-sabay nga lang kami matapos ng aking mga pinsan dyan dahil ang bilis talaga nila magtanim ng palay, mga badi. Dahil sa tapos na rin naman tayo magtanim ng palay, mga badi, kaya umuwi muna ako para mananghalian dahil ang oras na rin yun. Nagpahinga muna ako saglit at ayun nga, pinunta na ako ng mga pinsan ko sa bahay para yayain na uli ako na magtanim ng palay, mga badi. Hindi na nga tayo nakapag-video dyan ng mas marami, mga badi, at eto nga, pinagtulungan na lang namin yung sinukol namin na sikawalo. Halos napakabilis nga namin matapos, mga badi, mga ilang minuto lang dahil pinagtulungan talaga namin magpipinsan. Hanggang dito lang muna, mga badi, at kung naibigan nyo ang ating video ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-follow ang ating page at pakishare na rin po para updated kayo sa mga bagong videos pa nating i-upload. At eto nga ay sa wakas natapos na tayo sa pagtatanim ng palay, kaya bukas naman uli.